Sa mga pangenot na bareta, Most Wanted sa Bicol na miyembro kan Concepcion Criminal Gang naaresto sa operasyon sa Laguna. 45 anyos na lalaki, gadan kan suminemplang sa pigmamanehong tricycle sa Tabaco City. Harong sa Bombon, Camarines Sur, nasulo. Bangka kan sarong parasira, tuyo suboot na niraot kan mga estudyante kan sarong pampublikong eskwelahan sa Malilipot, Albay. Asin, labi 100 na miyembro kan PNP, nagradwar na sa Public Safety Senior Leadership Course.
Maray na hapon, Miyerkules, Enero 31, taong 2024. Uni na ang mga baretang tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, most wanted person kan Bicol asin pigsasabing miyembro kan Concepcion Criminal Group arestado sa operasyon sa Laguna. Si May Arango sa detalye.
Dagos nang nahulog sa kamot kan National Bureau of Investigation Bicol si Ruel Cabrillas Camulos Bulos Libon Albay, na saro sa mga most wanted sa rehiyon. Naaresto kang pinagsarong pwersa kang NBI Bicol asin NBI Laguna kan nakaaging Lunes si Cabrillas sa sarong construction site sa Novali Subdivision, Barangay Canlubang, Laguna. Sigun kay Attorney Jesse Jimenez kan NBI Bicol, sarong taon man nindang tinutukan ng sospek, na kan nakaaging taon man nasa ngatan ning kaso. Si Cabrillas ang pigtutukdong guminadan, nagpugot asin chuminapchap sa magtugang na Gilbert asin Glenn Quezon, Newin asin Marlon Ansay, Isabel Rason, Jonald Senyadan asin subot guminadan sa poco mas o menos 30 pulis asset sa Libon Albay.
Ay malaking bawas ito sa grupo nila kasi yung grupo nila existing pa rin pagkatapos mamatay si Gilbert, existing pa rin yung mga members na iba, lalo na yung mga ibang sub-leaders niya. Kung nawala ito, at least medyo mabawas-bawasan na yung lakas nila. Kaya maganda itong resulta ng pagkahuli niya.
Miyembro man subot kan notorious na Concepcion Criminal Gang si Cabrillas, asin kang iba pang grupo na padagos na nangingikil sa mga politiko asin negosyante. Sa impormasyon nga ni Day Mabistuhan, Ruel Arellano ang pigagamit kaining ngaran.
Ano po ma'am, yung mga kontraktor at mga politikong sumusuporta sa grupong ito, tigilan niyo na magsuporta dyan sa grupong yan. Dapat matapos na yung grupong yan. At yung mga member o na willing sumuko, pumunta lang po sa NBI. At yung may mga tao naman na gustong tumulong, kung nasaan nagtatago itong mga taong ito, ituro nyo sa amin at sana mahuli na natin yung iba pang may mga warrant na membro ng grupong ito para maubos at matapos na sila.
Ngunya na semana, nakatala na uli si Cabrillas sa Albay para atubangon ang kaso kaining 2 counts of murder asin kidnapping with murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
45 anyos na lalaki gadan kan suminemplang ang pigmamanehong tricycle sa Tabaco City. Si Nomer Corporal sa detalye.
Gadan ang sarong motorista makalihis na makabangga sa nakaparadang kotse sa gilid tinampong sakop kang Zone 2 Barangay Bangkilingan, Tabaco City. Alas 12:45 ning maagahong kang nakalihis na Lunes, Enero 29. Binisto ni Police Major Manuel Dionisio II, ang Deputy Chief of Police kang Tabaco PNP ang biktima, na sarong 45 anyos na lalaki, asin residente kang Zone 3 Barangay Bangkilingan. Base sa investigasyon, lunad kan pagsadiring tricycle, gikan ang biktima sa Barangay Panal, asin pasiring sa direksyon kan Barangay Matagbak. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nasa abitan kani ang ruweda kang nakaparadang kotse. Rason nga ni mawara ni ning kontrol sa tricycle asin sa saiyang pagkakadiskwido. Pigdara pa man ang biktima sa Ziga Memorial District Hospital. Alagad huli kang sinapo kaning lugad sa payo, dai na ini nakaabot pang buhay.
Parang na-side sweep niya yung isang nakapark na kotse. And right after, siguro na out of balance siya kasi pag nakasakay ka sa tricycle, tricycle siya eh. Pag nakasakay ka, relaxing ka lang dyan, relax ka dyan. Baka maano ang kapit niya, might as well, tumilapon siya, ganun. And yun na yung nag-cause ng ano niya, na dead on arrival siya sa ano, sa Siga.
Aminado man ang PNP na may kadikluman ang lugar kan pinangyarihan, kaya mas dapat na maging rigmat ang mga nag-aaragi digding motorista.
Dahil tricycle, ka, magkaano kanyang clearance niyan eh, dito sa kanan mo dahil yung sentro mo, nandito ka banda sa gitna, pero yung kanan mo, hindi mo masyadong ano yan, dapat tansyado mo palagi. Knowing na past midnight, madilim dahil nga gabi, actually nakapag ano na sila, meron na silang agreement yata.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Electrical short circuit pigtutukdong kausa kan nangyaring kasulo sa Bombon, Camarines Sur. Si Regine Bue sa detalye.
Nagkolor kahel ang porsyon na ini sa Zone 1 Barangay San Roque, Bombon, Camarines Sur, makalihis na masulo ang sarong harong digdi alas 7 kasubanggi. Sigon kay Senior Fire Officer 4 Miriam Santa Clara Bardon kan Bombon Fire Station, alas 7:40 kasubanggi kan mai-report sainda an insidente. Alas 9:58 nin banggi kan ideklara ninda ining fire out. Sa inisyal na investigasyon, posibleng electrical short circuit ang kausa kan insidente.
During our interview sa kanya, may naiwan po daw siyang nakasaksak doon sa kwarto na hinigaan niya. Yun lang po ang for ano pa yun. Yung damage, yung estimated damage, under investigation pa po namin.
Binisto ang tagsadiri kan nasulong harong na si Rosalio Pahabera, 55 anyos na plano kuta subuot na parentahan ang nasulong harong.
Nagamit po yung pig-train namin sa kanila. So kaya po kaya lang sa sobrang maraming tambak na doon sa bahay, kaya madaling nagliyab yung mga kahoy or mga papel na nakatambak.
Mayo man na nakulugan o nadamay na pagtaraid residensya sa nasambit na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boe.
Ribbon cutting asin turnover ceremonies kan anom na classrooms sa sarong pampublikong eskwelahan sa Oas, Albay pig kondusir kan DepEd Bicol kasuodma. Si May Arango sa detalye.
Formal ng pig-turnover kasuodmang aga kan DepEd Bicol an anom na classrooms na pigpairahay ninda sa Oas East Central School. Sigun sa Project Development Officer 2 kang ahensya na si Mark Kevin Aroco, saro an nasambit na eskwelahan sa mga nadanyaran kan manrapado an Bagyong Rolly sa Kabikolan kan taong 2020. Napili ninda ining maging benepisyaryo huli sa nahiling nindang sitwasyon kang eskwelahan. Naging posible man ang pagpapairahay kang mga nadanyaran na classrooms sa tabang kan sarong pribadong bangko na nagdonar ning 400,000 pesos na fundo.
Ating pong partner, no, yung nabanggit niyo po, has been a consistent partner of DepEd. In fact, maliban po dyan sa mga classrooms, no, may madami pa po silang iba't ibang mga programa kung saan yung pinaka sentro talaga ng kanilang programa is yung doon po sa matulungan ng DepEd sa aming basic education programs, ano?
Apwera sa anom na classrooms na pairahay man ang principal's office. Sigun kay Aroco, apwera sa mga paratukdo, 141 estudyante sa nasambit na eskwelahan ang makikinabang kan proyekto.
Sana magamit ito ng maayos, and then of course, maliban nga doon sa paggagamit, kasabay din po ng paggamit ng maayos, yung pagsisiguro na nung maintenance, ano, na Na ito naman yung pagmamantini ng building na ibinigay sa atin is also a form of showing our appreciation.
Asigurasyon kan DepEd Bicol, padagos sindang magibo nin mga lakdang ngani matawan kasimbagan an mga pigkakaatubang asin kakaatubangon na agyat kan saindang mga eskwelahan, ngani maitao sa mga estudyante an komportableng pag-aadal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Bangka kan sarong parasira, tuyo suboot na niraot kan mga estudyante kan sarong pampublikong eskwelahan sa Malilipot, Albay. Labi 100 na miyembro kan PNP, nagradwar na sa Public Safety Senior Leadership Course. Asin piso para maka-OJT asin para makapaso, pinangapodan kan sarong estudyante sa Camarines Sur. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Bangka kan sarong parasira sa Malilipot, Albay, tuyo subuot na niraot an mga kagibo, pigtutukdong mga estudyante kan sarong pampublikong eskwelahan sa nasambit na banwaan. Si Nomer Corporal sa detalye.
Paralisado ang hanap buhay kang 29 anyos na si Rex Balitos Dilaw kan Barangay 3, Poblasyon Malilipot, Albay. Ang pigagamit kaya kaning motorized bangka na nakaangkuray sa saindang payag-payag, harani sa siwol kang saindang lugar ang naraot. Istorya niya, 2 taon na ang pakinabang kang bangka sa iya asin sa pigbubuhay niyang pamilya, kaya dakulang kawaran sa indang pagkakaraot kaini.
Nagpaparara man sinda na pwede man siya magtambay diyan. Minsan so saro man na bangka na yaon man digdi, sinyel. Tigpaaraman man, sige na, tarambay na nga kamo diyan. Sa mapagal man talaga. Buda mainit pa, kung iuran pa sinda, okay lang magtambay.
Miyerkules kang madiskubre niya ang pagkakaraot kang sa iyang bangka. Makulog man sa buot niya na bakong aksidente ang pagkakaraot kaini, huli ta ari sa subot na tinuyo ining raoton.
Kung baga yun yung nagiging alternate kong trabaho na kung di ako palaugon sa samuyang pag-deliver, ayun po yung ano ko, alternate kong sa may aki man po kaya kong saro, nagdududo pa. Kaya kaipuhan ko po talaga na maka ano talaga kaning bangka na ini.
Antes maraot ang bangka, sigun sa tricycle driver na si Anthony Adornado, antes na maggarahe, may nailing siyang mga nakatambay digding estudyante, dai man direktang pigduunan, alagad posible subot na ini ang mga kagibo.
Alas 11:30, sir, hali ako sa luwasan, pa uli na ako digdi. Nahiling ko talaga, sir, grabe ano digdi mga estudyante na nagtarambay, pano po ini, sir. Tapos paghiling ko kaini, oh, okay pa man so motor, bako pa man ano, bako pa man bare. Pagbiltada ko mga siguro mga alauna arog ayan. Paghiling mi putol na. Wala naman mga estudyante, dai naman kay ano. Ta kun sabi ko dai man ini, oh, tinurukawan kan estudyante, dai man ini mabari ta masarigon pa ang motor na ini.
Nakaabot naman sa kaaraman ni Punong Barangay Joselito Candaza ang nangyari sa bangka ni Dilaw. Sigun sa opisyal, antes pa ang pagkakaraot kan bangka, may mga reklamo na siyang nariresibi kontra sa mga estudyante kan sarong pampublikong eskwelahan sa banwaan. Katunayan, nagkapirang beses naman siyang nakasitar ning mga estudyante na nagtatarambay asin nag-iirinuman sa nasambit na porsyon. Alagad sa kaso kan pagkakaraot kan bangka, dai man ninda pwedeng sabiyon na iyo man ang kagibo, urog pa ta wara man na nagluluwas na testigo.
Iyo po, one time nga na po, minasitangan ako dyan na nag-inuman talaga dyan na ano, bawal ba po yan inuman. Yan talaga dyan nag-inuman. Pero dyan sa ibabaw na, pati nga ni so mapayag dyan. So banghouse dyan kan mga parasira ta, naging, kumbaga, naging motel na. Naging motel na ta, padis-padis na yaon dyan. Sarap ay ang kan igron na kan sa tuyang kapulisan ng barangay. So mga estudyante po, so iba po iyo, so iba, naka ano na, naka-asbilya na. Pero identify ito, may mga ano man sila, uni yung ID.
Katakod kang insidente, sinerto kan barangay na mas magiging maigot pa sinda sa pagbabantay sa saindang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Data Privacy Act Forum pigkondusir kan KBP Camarines Sur sa Naga City. Si Regine Bues sa detalye.
6 na taon na bilang Fire Marshal si Senior Inspector Jeffrey Hipolito kan BFP Pasacao. Sa mga pigrerespondihan nindang kasulo, pirmi niyang pigsisiguro na protektado ang mga impormasyon na saindang naguguno sa kada insidente. Sa mga entrevista naman kan media, ang mga kinakaipuhan sanang impormasyon ang sa iyang pinaghihiras. Huli ta aram niya ang sa iyang limitasyon, urog na ta may pinag-aapod na Data Privacy Act. Katunayan, ngani mas madugangan pa ang sa iyang kaaraman dapit sa Republic Act No. 10173 o Data Privacy Act, dai niya pinalagpas ang pigkondusir na lecture forum manungod digdi kan nakaaging semana na ginibo sa IBP Conference Hall sa Camarines Sur. Sabi niya, bintahe ang pagkakaigwa nin mas hirarom na pagsabot may kinaaraman sa bagay na ini, urog pang nasa pagserbi man siya sa publiko.
Kami man po, nagkakapot din kami mga investigation if ever magkaigwa po ning kasulo. Sa bagay pong iyan, mas matatabangan po yan if i-re-echo ko iniyo sa sakuyang mga tao na para sinda safe din sinda, as in kung ano man may tao ming information sa mga tao, as in kung sa media, ay tama po talaga.
Nangenot sa pagtiripon ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter asin an Integrated Bar of the Philippines Camarines Sur Chapter. 60 ang nagpartisipar na media practitioners asin partner agencies, mantang 65 ang hali sa IBP Camarines Sur. Sigun sa organizer kan aktibidad na si Maria Ferregore Mariscal, ang outgoing president kan KBP Camarines Sur, obheto kan Data Privacy Act na maproteheran ang pribado o personal na impormasyon kan lambang individual, na kun minsan huli sa kakulangan sa kaaraman dapit digdi, may mga derechos na nadadalaganan. Rason nga ni ibusol niya ang aktibidad nga ni maipag-impormar panggayo urog na sa mga kapwa pag-iribas sa media industry.
Malaking bagay itong forum na to dahil kaming mga taga-media, kasama ang mga lawyers, marirefresh kami ng Data Privacy Act. Since ano pa to, 2012, eh, matagal na. Pero imagine, meron pa rin nagkakamali. Pero salamat dito sa forum na to, mabibigyan kami ng pagkakataon na balikan at maliwanagan ng kung ano ang Data Privacy Act.
Presente sa aktibidad si Ako Bicol Party List Congressman Jil Bongalon na pigtukar man ang mga nakapalaman sa nasambit na ley.
Maganda nagkaroon tayo ng ganitong event, lecture and forum on the Data Privacy Act para naman mabigyan natin, no, ng sapat na kaalaman patungkol sa kung ano ang batas, ano ang mga dapat gawin, lalong-lalo na risky ito sa ating pong mga media practitioners na ang kanila pong primary mandate is for them to gather details, information, because they are in the field of media industry.
Mientras tanto, pigpaplantsa naman kan KBP asin IBP Camarines Sur ang lecture forum dapit sa cyber libel. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Labing 100 na miyembro kan PNP Bicol nagradwar na sa Public Safety Senior Leadership Course kasuodma. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Panibagong 132 na kapulisan ang nagsipagtapos naman sa Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC sa Regional Training Center or RTC Bicol sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Parehong nagtop digdi sinda Police Chief Master Sergeant Irene Silitaria kan Class Alpha asin Police Master Sergeant Ace Ribulanan.
Time management po and inspirado po ako kasi andyan po yung pamilya ko. Hindi po hadlang na pagiging ina or marami kang gagawin para hindi mo po maisakatuparan ang dream mo. Basta po bilang pulis ang Oragon po, always fight, go, go, go.
Hindi naman, ma'am, naging mahirap kasi para sa amin, ma'am, mind setting at time management lang naman po ang kailangan para makatapos ka po dito sa aming pinag-aralan po. Yes, ma'am. Ito, ma'am, na award na nakuha ko, ma'am, is just a consolation, ma'am, sa pagtatapos namin dito sa Public Safety Senior Leadership Course, ma'am. Ang talagang real challenge namin is sa pagbabalik namin sa aming istasyon kung paano namin mapapanatili ang peace and order sa kanya-kanya naming lugar gamit po ang aming bagong kaalaman.
Nangenot sa seremonya si Philippine National Police Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon na laom na magamit sa tama kan lambang graduates ang saindang nanodan sa kurso, asin padagos na maging matanos na public servants.
Yung magiging role model, sila po yung mga middle manager sa ating mga Police non-commissioned officer. So, inaasahan natin sa kanila na mula sa pagsuot ng uniforme, sa pagganap ng tungkulin, at pag-inspire sa mga young junior nila sa serbisyo yun.
Mag-aapat na bulan man na nagdurar ang pagklase kan Batch 2023-02 Class Alpha, Bravo asin Charlie sa PSSLC. Ang nasambit na kurso, saro sa mga rekisitos para sa saindang promotion sa mas halangkaw na ranggo.
Ito ay tinatawag na mandatory course na nakadesign para sa ating mga senior police non-commissioned officer para ma-develop yung tinatawag na leadership skills, at the same time yung effective management nila. Para pagbalik nila sa kanilang unit, ito ay magagamit na in terms of knowledge, skills, and attitude.
Magigiromduman, sanggatos na kapulisan ang nagsipagtapos man sa PSSLC kan December 2023. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Piso para maka-OJT asin para makapaso, pigpangapudan kan sarong estudyante hale sa Siruma, Camarines Sur. Biston ta siya sa istorya ni Danica Garcia.
Piso para maka-OJT asin para makapaso. Ini ang pangapodan kan 23 anyos na estudyanteng si Jason Banzuela kan Barangay Poblacion Siroma, Camarines Sur sa saiyang Facebook. Graduating student sa kursong Bachelor of Science in Environmental Science sa Partido State University sa Tinambac, Camarines Sur si Jason. Ngani makagradwar ngunyan na taon, saro sa mga rekisitos an makapag-OJT sa laog nin 200 hours. Apwera kaini, may mga kinakaipuhan pa siyang pagkagastusan arog kan thesis asin iba pa. Alagad dara kan pagtios, dai na ini kayang maitao kan sa iyang lola na nagtatrabaho bilang eco aide sa saindang barangay.
I'm a bit emotional po about this. Sa parents ko po, sorry po if hindi po ako sa inyo nag-ask ng decision para sa decision ko mag-post po. And sana po maintindihan niyo din po na nakikita ko po yung hirap ninyo and ayaw ko na po dumagdag sa isip ninyo and lahat naman po naghihirap. Kaya ako na po yung gumawa ng paraan para at least po makatulong. And gusto ko po kasi kahit nag-aaral ako, kahit paano makatulong po ako sa inyo.
Istorya niya, mayo siyang namulatan na magurang asin solamenteng an sa iyang lolo asin lola an nag-ataman sa iya. Dai man daan nagkulang an sa iyang mga tiyaon asin tiyoon sa pagpadaba sa iya. Alagad huli ta entero man na nagtitirios asin may kanya-kanya man na pigpapaaradal na aki, mayo man ang mga ining kakayanan na masuportaran pa siya sa saiyang pag-aadal. Sa kagustuhan na makapagtapos, naisipan niya ang pag-post sa Facebook asin mga podan. Nalugod siya man an matabangan.
Kahit anong hirap, hindi po yun dahilan para Kalimutan na yung pangarap ko. And then, first year college, hindi po ina-expect na mag-lister po ako. Up to now po, na lister pa din po ako. And now po, I'm happy and I'm proud na running for in honor po ako ngayon. Despite of the hardship na na-encounter ko ngayon.
An pangapodan ni Jason, biniliban asin tinawan kasimbagan kan netizens.
Nakuha ko na po yung expected amount ko po para po makapagpatuloy sa OJT. Kaya po, wala na din po sa akin nagpapadala. And pinadelete ko na din po yung post para po hindi na po makapagpadala pa po yung ibang tao sa akin. And kung may excess amount man po, i-donate ko po siya sa church namin, sa Tinambak po, para po pagpapaatop ng simbahan. And sa Siruma din po.
Sigun kay Jason, nagdugang sa iya nin inspirasyon an mga tawong dai nagduwa-duwa sa iyang magtabang. Asin ini, an nungka niya malilipngan. Sa ngunyan, pigpipreparar na ni Jason an mga kinakaipuhan na rekisitos para sa saiyang pag-OJT. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!